Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So nandito ako ngayon sa SM Fairview and eto nga, in fairness na invite tayo nitong Posture Perfect Chiropractic. So di ba, oh my God, first time ko magpapaganito. So chiropractic, maganda siya sa katawan, lalo na kung meron kayong mga iniinda na mga body pains like backache, ganyan. So this is a natural healing for your body. So alamin na natin kung talaga maganda to and kung marerelax yung katawan ko after this session. So tara mga ka-Budol, pasok na tayo. Let's go!
Hi! Welcome to Posture Perfect Chiropractic Clinic.
So guys, kapag kapasok nyo pa lang, nandito na agad yung reception area nila. And syempre, pwede nyo na agad itanong yung mga anything or everything about chiropractic. So here's Ma'am Bella, Outdoor Marketing Head of Posture Perfect. Siya yung mag-explain sa atin kung para saan at kung saan maganda itong chiropractic.
Hi everyone! So what is chiropractic at para kanino ba ang chiropractic adjustment? At para sa anong edad ito nararapat? So ang chiropractic is para po siya sa mga may back pain, shoulder pain, and even shoulder or may mga problema sa buto like scoliosis, may sciatica problem. So ang chiropractic po is natutulungan niya tayong i-align ang ating bones. At the same time, mamanage niya yung pain na nararamdaman natin. So para kanino ba ang chiropractic? Para po sa may mga taong may lower back, lower back pain, shoulder pain, scoliosis, at sciatica. Para kanino at anong edad? As young as 2 years old and above, pwede po kayo magpa-chiro. So come on guys, let's visit chiropractic at SM Fairview. We have also branches at SM North and SM Clark.
So mga ka-Budol, syempre pagpunta nyo dito, especially kung walk-in kayo, at tsaka meron pang patient dito sa clinic nila. So dito sa lounge area nila, pwede naman kayo maghintay. Actually, yung place nila is very cozy. Ayan, napakalamig na relaxing talaga. And eto yun, best dito guys. Habang naghihintay kayo, ayan o, meron silang mga nakahandang snacks. So pwede kayong kumain dyan, pwede kayong mag-coffee, ayan. Meron din silang hot chocolate at tsaka tea. So hindi kayo maiinip habang naghihintay kayo. So before the session mga ka-Budol, syempre maglalag muna kayo tapos mag-fill up kayo ng form and then magkakaroon ng short interview with their clinic staff. Ayan, napakaganda nila. Then after that, magpo-proceed na tayo sa treatment. So papasok na tayo sa pinakaloob. So let's go guys!
Sir Jeng, meet our doctor po, Doc Arthur.
Ayan.
Hi, Jeng.
Hello po, good afternoon. So mga ka-Budol, ito yung doctor natin dito sa clinic ng Posture Perfect. His name is Doc Arthur. O, diba? Nakikita niyo naman, napakagwapo niya. <laughs>
Tignan po harap.
Harap, sir.
Take it if you can. Restriction. Dapa po kayo.
Dapa po kayo, sir.
So mga ka-Budol, talagang kinakabahan ako. <laughs> So hindi ko alam kung ano yung mangyayari. Talagang, ang alam ko kasi sa chiro, talagang tumutunog yung mga buto mo kapag ginawa na. So medyo kinakabahan talaga ako kasi talagang first time ko lang talaga.
Right. Left. Keep smiling. Left.
Finger on left side. Okay, I just put my finger like this and I go. Okay, masakit dito.
No.
Okay. Upo kayo.
Then have a seat, sir.
Okay.
This joint in chiropractic, which is regular vertebra, and sometimes when it's stiff on right and left side, could be also pinch on your root nerve. So if you have some headaches.
So guys, eto na. So, ayun na nga, sinabi ni Doc, papatunugin niya na yung mga bones ko. So, eto guys, share ko lang sa inyo, kung hindi legit or licensed yung doctor na magka-chiro sa inyo, pwede kayong ma-stroke. So, dapat talaga sa mga ganitong legit clinic lang kayo pupunta tulad ng Posture Perfect.
So, okay, don't move it. I just put some block. Comfortably. So, ready?
No.
Nice one. Isa pa. One. Inhale and labas. Labas. Nice. Tagilid, harap sa akin.
Oh.
Gilid ka, sir. Facing doc.
Dito.
Okay.
Then forward po kayo kay Doc.
So,
Lapit po kayo.
okay. Tama yung hand ko dito.
Bend this one.
Ayos po yan.
Sige po.
Bend this one.
Bend it. And relax lang, sir.
This is for your back. Inhale and labas. Nice. Kabila.
Other side, sir.
Okay.
Same position po, forward kay Doc.
Inhale and labas. Nice. Higa.
Face up, sir.
Higa.
Face up.
Then kamay po ninyo. Yakap po yung sir.
Inhale and labas. Nice.
Then switch po ng kamay, sir. Kabila naman po.
Oh my God.
Kabilang side naman.
Stretch your arm.
Okay.
Inhale.
Then relax na po yung kamay, sir.
Okay, just relax your arm.
Okay.
Relax na sir.
Done. This is for your neck now.
Okay, so masakit dito?
No.
Dito? Yes. You have some acidity sometimes?
Yeah.
Okay. Same masakit?
Not anymore.
Tayo po tayo.
Then, tayo ka, sir. Dito po tayo, sir, sa wall po. Taga dito, sir, harap sa akin. Okay po. Yakap po ulit yung tabi. Then, yuko ka, sir.
So from here, inhale and relax.
Okay. <laughs> Oh my God. So that's it, ma'am. So, ayun. Guys, grabe. Hindi ako makapaniwala na I had all that. <laughs> So, ang bilis lang pala and yet, sobrang relaxing. Tsaka talagang, kala ko kanina masakit, pero it's not. Sa umpisa lang, kala mo magugulat ka, pero sobrang sarap. Thank you, Doc.
Kumusta?
Thank you po.
Welcome.
Thank you so much. Actually, I am feeling relaxed right now. And sobrang, guys, nafe-feel ko yung chest ko or yung breast, upper body ko. It's like parang napantay. Kasi yung dito sa chest ko, it's like before, parang flat. But right now, parang nagkaroon ako <laughs> ng shape dito. I don't know why, I don't know how, pero ang galing ni Doc Arthur. So, and ni ma'am. Thank you, ma'am. Thank you po. So, Doc, if you wanna say something or anything.
Oh, hello.
<laughs> Okay.
<laughs> I'm good.
Ayun na po. So guys, after the session ng Chiro, meron pang isa pang gagawin, which is imamassage yung body nyo para naman ma-relax syempre. After, di ba narinig nyo naman <laughs> kanina tsaka nakita nyo, after patunugin yung mga buto nyo ni Doc Arthur, syempre, imamassage naman kayo ngayon. And kasi ako, since first timer ako, so after the Chiro session, dun ako ngayon imamassage. Pero kung gagawin nyo na to monthly, imamassage muna kayo first bago kayo mag-Chiro. So guys, eto yung gagamitin niya pang massage, which is, it is called Genie Rub. So dito lang yan meron, so talaga dapat matry nyo to.
Okay. Ayusin mo. So guys, ayun. Grabe, sobrang nakaka-relax. So, thank you ma'am. Thank you so much po. So guys, sobrang nakaka-relax. Actually, muntik na akong <laughs> makatulog. Sobrang relaxing. Grabe, kailangan itry nyo tong chiropractic. Sobrang worth your money. So ayun mga kabudol, after the massage, andito na si Ma'am Jessa and siya yung magtuturo sa atin ng 3 kinds of stretching. So, bakit kailangan mag-stretching? Kasi guys, kung mamimiss yung magpa-chiro within a week or within the month, kailangan makakapag-stretching pa rin kayo kahit nasa bahay para naman ma-maintain nyo yung body posture or yung correct posture ng body nyo after nyo magpa-chiro. So, syempre, may mga times din syempre na hindi tayo makakapagpa-chiro. So, mahalaga yung ituturo ni Ma'am Jessa sa atin na stretching. So guys, ayun, tapos na yung session natin dito sa Posture Perfect. And guys, after the adjustment or after my chiro, grabe, sobrang laki nung pagbabago sa ginhawa ng pakiramdam ko sa katawan ko. Kasi guys, no joke, hindi ako exaggerated <laughs> or without any bias. Sobrang nararamdaman ko yung katawan ko ngayon na parang sobrang relax na relax. At saka talagang may nagbago talaga. Sobrang refreshing nung feeling. As in, parang na-energized yung body ko. So, as in, parang yung mga sakit-sakit sa likod ko nawala talaga. Sobrang galing nila dito. Just when you thought na okay yung katawan mo, walang problema, pero hindi. After nyo magpa-session dito sa chiro nila, sobrang giginhawa talaga yung pakiramdam nyo. So kung ako talaga sa inyo, itry nyo talaga to. So mga kabudol, pagpunta nyo dito, and kung gusto nyo muna malaman kung meron kayong problema sa katawan nyo, they are offering free consultation. O ayan o, diba? Ang bonggang-bongga, free lang yon. And i-check kayo ni Doc Arthur para malaman nyo kung kailangan nyo na magpa-chiro, and kung gusto nyo na rin, pwede na kayo magpa-schedule sa kanila right away. So ang price nila ng chiropractic nila per session is 3,999 99 pesos. That includes everything you see dito sa video natin. And guys, pag naging regular client na nila kayo, like for example, once a month nagpapakairo kayo, they can give you a big discount. So mga kabudol, meron silang 3 branches, which is ito nga yung una, yung pinuntahan ko ngayon, ito yung SM Fairview branch nila, and meron din sila sa SM North and SM Clark. For more inquiries, you may reach them at these numbers. And you may also check their social media platforms, Posture Perfect Chiropractic. So ayun mga kabudol, ayan. So actually, I'm encouraging all of you to try this kasi talagang sobrang sulit siya as in promise and talagang makakatulong siya sa inyo in the long run. So if you find this video very informative and kung nag-enjoy kayo, please paki-like nyo naman. And syempre, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs or review videos na ilalabas ko. So there you have it guys. Thank you so much for watching. Kita-kits tayo ulit sa next video ko. Ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute! Thank you, Posture Perfect. Thank you, ma'am.